Good afternoon sa inyong lahat mga kababayan. Ngayon ay nandito tayo sa may Quirino Avenue kung saan malapit dito sa mga ah, kundo ng mga Chinese. Galing tayo kanina ng Terminal two doon sa departure. Naghatid tayo ng ating pasahero, uh, Buena Mano, galing yun ng Marikina. Tapos umikot tayo doon sa arrival, ngunit ay wala tayong nakuhang pasahero kaya nagkape muna tayo saglit doon sa malapit sa Terminal two. At uh, umikot ulit tayo pagkatapos natin magkape. Pumunta rin tayo sa Terminal two arrival ulit. Umikot tayo, ngunit wala rin tayo nakuha pasahero. Kaya lumabas na tayo ngayon ng Terminal two. Dito na tayo sa Quirino, sa Tambo, kung saan malapit dito sa mga kundo ng mga Chinese. Pero sa ngayon, walang traffic kaya bihira din ang ating pasahero sa ngayon. Kasi dati-rati pag ganito ang oras, maraming tao dito sa may Pearl Plaza sa trabaho dito ng mga Chinese, yung Pogo. Pero sa ngayon, walang traffic. Kaya madalang din ang pasahero natin na natatanggap galing kay Grab. Siguro maya-maya mga bandang gabi, tayo ay babalik ulit sa Terminal two upang kumuha ng maghintay ng pasahero. Kasi pag mga bandang gabi na, doon ang maraming arrival sa mga airport. Pero sa ngayon, pag ganitong time, medyo maaga pa, bihira ang arrival ng mga eroplano galing sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Yun, sa ngayon, dito tayo sa may Quirino Avenue, kung saan maraming mga Chinese dito na gumagamit ng Grab, nagpapahatid doon sa kanilang mga pinupuntahan mga trabaho. Kasi dito sa may Quirino Tambo, dito maraming mga Chinese dito na nagpakatira. Dito kasi nala yung kanilang mga condominium, kaya marami ang mga pasahero natin nakukuha, nagpapahatid doon sa Mall of Asia, sa Okada, sa Solaire, sa City of Dreams. Pero sa ngayon, wala pa tayong na-receive na booking. Gandang hapon niya pala sa inyong lahat. Uh, <clears throat> please subscribe my YouTube channel, uh, Doremon's Travel Vlog. Uh, suportahan natin yung aking channel kasi sa ngayon hindi pa tayo namumonetize. Marami pa tayong kulang doon sa ating mga followers. Kulang pa rin tayo ng views. Kaya medyo matagal-tagal pa rin tayo bago ma-monetize. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang at hanggang sa muli. Maligayang araw, maligayang hapon sa inyong lahat mga idol.